Welcome sa channel Mags Works and Hobbies. So matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video, no? Yung last video ko, yung pagbiyahe ko galing Bacolod papuntang Laguna. So nandito na tayo sa Laguna, medyo nakapag-adjust na. At ginawa ko sa mga buwan na wala akong upload, home service lang sa mga kakilala, no? Referrals. Pero okay naman, kumita naman kahit papaano. Eh ngayon, naghanap tayo ng pwesto, meron tayong nakita, 8 feet by 8 feet lang, no? Dating bilihan to ng burger. Ayun, nagtitinda ng mga burger. So, yun ang i-rent natin. Ito na yung magiging pwesto natin. Magandang pwesto, no? Malapit sa kalsada, malapit sa school, elementary. So, linis muna. Yung stante, binili ko na. Maganda yan, lagayan ng mga gamit, mga amplifiers, no? TV, pwede. At meron din kasamang mesa yan, no? Pinaglulutuan dati siguro ng burger, patty, tinapay. Ayan, binili ko na 2,000 kasama yung stante. Mura na, no? Ayan. So, lalagyan ko pa yan ng takip, dingding, yung steel matting. Nag-iisip ako kung saan pa ako pwede maglagay ng mesa, yung malaki. Ayan yung pintuan. So, maliit lang siya, no? Sukat-sukat. At sukat-sukat ng mga kailangang plywood. Ayan yung kuha sa ibang angle. Ayan. So, ito na yung ating magiging bagong pwesto. So, wala pang laman. After ng mga ilang months, sigurado mapupuno na yan. Okay, si Kuya nagtitinda ng Chicken Joy. So, pag nag-open tayo dyan, mawawala na siya dyan. So, nagustuhan ko sa pwesto kasi malapit nga sa kalsada, no? Malapit siya sa riles ng tren, ano? Malapit sa school, malapit sa barangay hall. Tapos mayroon siyang malapit sa talipapa. So, maraming tao. Kaya kita, ano. So, maglalagay tayo ng tarp, tarpaulin. Kakaroon tayo ng mga signages dyan, ano, mga signage. Okay, so hanggang dito lang muna at abang-abang tayo sa update ng ating bagong shop.